Kumusta? Okay, heto tayo ulit para himayin yung mga ideas galing sa sources mo tungkol sa, ano nga ba, pagpapalalim ng misyon. Kasi madalas, ang tanong dyan para sa'yo ay, paano ba talaga magkakaroon ng, alam mo yon, tunay at pangmatagalang epekto yung mga ginagawa natin?
Oo.
Ang daming good intentions, pero parang minsan may kulang talaga, no?
Tama. Meron ngang kwento dyan sa material mo yung tungkol sa balon.
Ah, oo, yung balon. Nagbigay ng malinis na tubig sa isang nayon. Ganda ng proyekto, di ba?
Napakaganda. Pero anong nangyari pagbalik? Sira na. Tuyot na ulit.
Oo nga, parang namulaklak lang saglit pero walang ugat. Yun yung parang analogy, no?
Exactly. At yun yung pag-uusapan natin ngayon, yung idea na baka ang susi hindi lang pala sa galing ng strategy o sa dami ng resources.
Ah, okay. Saan daw?
Baka nasa isang bagay na medyo nalilimutan natin minsan, yung malalim at, ito yung word, estratehikong panalangin.
Estratehiko, hindi lang yung ano, basta dasal lang for needs.
Hindi lang yon, ito yung panalangin na parang nagtatanim ka ng ugat para sa pangmatagalan.
Okay. Sige, himayin natin yan. Pero teka, bago tayo dumiretso doon sa panalangin, balikan natin yung core problem muna. Bakit nga ba kahit ang ganda ng intensyon, madalas parang hanggang umpisa lang, panandalian lang yung epekto?
Magandang tanong yan. Kasi sinasabi nga dito sa mga source mo, malaki yung chance na masyado tayong nakafocus dun sa kita agad, yung immediate results.
Ah, yung mabilis na panalo.
Oo, yung nakikitang tagumpay agad. Parang ginamit na example yung buto sa Parable of the Sower, di ba? Yung nahulog sa batuhan.
Oo, mabilis tumubo.
Mabilis nga tumubo pero dahil mababaw lang yung lupa, walang ugat, pagdating ng init ng pagsubok, ano nangyari? Nalanta agad.
Ayun, kulang sa lalim, kulang sa ugat. Dito na siguro papasok yung sinasabi mong panalangin bilang foundation, hindi lang basta healing.
Eksakto. Kasi ang panalangin daw, ayon sa binasa natin, hindi siya dapat ituring na parang vending machine.
Ah, paanong vending machine?
Yung tipong hulog ka ng request, tapos boom, lalabas agad yung result. Hindi raw ganon.
Ah, okay. Hindi transactional, kumbaga.
Tama, yun yung term. Ito raw ay transformational. Isang proseso ng pagbabago mismo. Hindi lang transaksyon. Ito yung dahan-dahan at sadyang pag-ayon natin ng puso, isip, pati mga plano sa kalooban at karunungan ng Diyos.
Malalim.
Nabanggit pa nga yung John 15, di ba? Yung pananatili or abiding sa kanya. Yung daw ang susi sa pamumunga. At itong pananatili na to, sa context ng misyon, ay yung aktibong pakikinig sa Diyos.
Sa panalangin yun nangyayari. Para malaman mo saan ba siya kumikilos, sino ba yung mga taong kanyang itinatayo, na ito yung nagiging stratehiko.
Okay, gets ko na. So, paano siya nagiging estratehiko? Kasi baka isipin ng iba, ay, dasal lang yan. Paano naging strategy?
Nagiging stratehiko siya kapag hindi lang tayo nagre-react sa problema na nandyan na. Tulad nung sirang balon, di ba? Reaction yun eh.
Oo, firefighting.
Oo, parang ganun. Sa halip, ang stratehikong panalangin, ipinagdarasal natin yung pangmatagalang solusyon, yung sistema mismo.
Halimbawa.
Halimbawa, panalangin para sa paghubog ng mga local leaders na sila yung mangangalaga ng proyekto long term. O kaya panalangin para sa wisdom sa tamang paggamit ng resources tulad ng tubig. Hindi lang yung balon mismo kundi yung management.
Ah, okay. Panalangin para sa buong sistema, hindi lang sa isang specific na problema.
Tama, para sa buong ecosystem ng community, kumbaga.
Mahalaga pala talaga dito yung discernment, pagkilatis.
Oo, napakahalaga niyan. Kasi yung stratehikong panalangin, tinutulungan tayo nun makilatis. Sino na ba yung mga pinapatayo ng Diyos dito sa community na to? Saan na siya kumikilos na pwede nating sakyan o suportahan?
Gets. Para hindi tayo yung parang bulldozer na basta pasok lang.
Oo. At ito pa, higit sa lahat, ito yung nagpo-promote ng tinatawag na local ownership.
Ayun, yan ang crucial, diba?
Crucial talaga. Kasi kapag yung mga tagalaon mismo, sila yung nananalangin, sila yung nakikinig sa Diyos para sa lugar nila, tapos sila yung kumikilos based doon, anong mangyayari? Hindi na sila laging aasa sa tulong galing labas.
Oo nga naman.
Sila na mismo ang nagiging puso't kamay ng misyon sa sarili nilang bakuran.
Ito ba yung connection sa pag-iwas dun sa tinatawag na dependency trap? Yung bang yung tulong na imbes na makatulong, nagiging sanhi pa lalo ng pagiging palaasa.
Yun nga, yan yung isang malaking panganib minsan sa mission work, di ba?
Oo. Pero paano tinitiyak dito na hindi lang tayo nagdarasal tapos wala nang ginagawa? Baka maging excuse lang yung prayer para hindi umaksyon laban sa dependency. Paano yung balance?
Mahalagang punto yan at nililinaw yan sa mga material mo. Ang tunay na estratehikong panalangin daw ay hindi pagtakas sa aksyon. Actually, ito mismo yung nagbibigay ng tamang direksyon at lakas para sa tamang aksyon.
Ah, okay. So prayer leads to action.
Oo, inaakay tayo nito mula sa pagiging rescuer, yung laging tagasagip, laging nagbibigay ng isda, patungo sa pagiging releaser, tagapagpalaya, yung nagtuturo at nagbibigay ng kakayahan para sila mismo ang mangisda.
Mula enablement patungong empowerment. Tama.
<laughs> Ba, yon, sakto. Mula sa simpleng pag-abot ng tulong na pwede ngang maging sanhi ng dependency patungo sa tunay na pagbibigay kapangyarihan, ang ipinapanalangin natin na yung mga local believers at mamamayan, hindi lang sila tagatanggap, kundi maging active partners, kalahok, tagapamahala ng biyaya ng Diyos sa context nila, spiritual man yan, o sa kabuhayan o sa lipunan.
Kundi,
Kaya isang key takeaway dito, gamitin ang panalangin para itaguyod ang local leadership, local na pagnenegosyo at yung culturally appropriate na pagpapahayag ng faith.
ang galing, malinaw na malinaw, kaya pala ang resulta dapat holistic transformation, pagbabagong buo. Kasama na yung dasal para sa justice, para sa economic opportunities, sa well-being ng community, kasabay syempre ng pag-share ng gospel. Hindi pwedeng paghiwalayin.
Tama. Hindi talaga pwedeng paghiwalayin ng spiritual at pisikal na aspeto kung ang habol mo ay tunay at pangmatagalang pagbabago sa buhay ng tao at komunidad.
Oo. So, parang i-wrap up natin, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na nakikinig? Malinaw sa mga pinag-usapan natin, galing sa sources mo na ang pagtataguyod ng mission na may impact talaga, yung pangmatagalan, kailangan ng pundasyon. At yung pundasyon na yon, nakatanim sa malalim, mapanalangin at estratehikong pakikinig sa Diyos.
Oo, ito yung pag-shift ng focus natin.
Mula sa ano?
Mula sa mga quick fixes, yung mga panandaliang solusyon, patungo sa pagpapalago talaga ng ugat, pagbigay kapangyarihan sa mga lokal na komunidad, at pag-asa sa steady pangmatagalang pagkilos ng Diyos.
Wow! Okay.
At siguro bilang panghuling hamon na rin sa iyong pagninilay, habang iniisip mo yung mga misyon o gawain na sinusuportahan mo, o baka kasali ka mismo, meron bang isang partikular na aspeto doon na parang, oh, mas kailangan mong ipanalangin yung pag-uugat, yung pangmatagalang katatagan, imbes na yung mabilisang resulta lang lagi?
Magandang tanong yan.
At kasunod nun, ano kaya yung isang maliit pero konkretong hakbang na pwede mong gawin para masimulan yung pagbabagong yun? Sa pananalangin mo muna, tapos sino Yuda, baka pati sa pagkilos mo na rin.